Pakinggan mo to ng walang paligoy. Hindi mahirap si Lord, walang resesyon sa langit, at hindi ka nilagay dito para lang mabuhay sa kakarampot. Pero ewan kung saan pumasok yung kasinungalingan, na porke mahirap ka, mas banal ka daw, na porke may ambisyon ka, delikado, na porke gusto mong umasenso, matakaw ka na. Kalokohan yan, hindi yan gospel, hindi yan truth. Bitag lang yan para manatili kang alipin ng kakapusan. At habang kinakagat mo yan, mananatili kang maliit mag-isip, nakalock sa survival mode. At paano mo matatayuan ang ipinapagawa ni Lord kung laging kapos ang laman ng bulsa at utak mo? Hindi ka nilikha ng Diyos para mabuhay sa limitasyon. Tinawag ka niya para magdala ng kasaganaan na may direksyon, para makita ng mundo ang kaharian niya sa paraan ng galaw mo, paglilingkod mo at kung paano ka mamuno. Kung lampas 30 ka na at kapos ka pa rin, tapos tawag mo dyan humility? Bro, real talk, hindi yan humility. Baka takot yan, baka ginhawa lang. Pero sigurado, hindi yan obedience. Kaya oras na para magbago. Alam ko narinig mo na to, money is the root of all evil. Pero mali ang quote na yan. Sabi ng Biblia, love of money ang ugat ng lahat ng kasamaan. Kung masama talaga ang pera, bakit biniyayaan si Abraham ng yaman? Bakit si Solomon, sobrang yaman na mismong mga hari dumadayo para matuto sa kanya? At mismong si Jesus nagsabi, "Ako'y naparito para bigyan kayo ng buhay at masaganang buhay." Hindi pera ang issue. Nagiging issue lang kapag pera na ang identity mo. At aminado tayo, tahimik ang simbahan dito. Kaya maraming lalaki na natiling broke, walang direksyon, walang kumpiyansa. Hindi ka mas banal dahil naghihirap ka. Hindi medalya ng kabanalan ang kahirapan. Siya si El Shaddai, ang Diyos na higit pa sa sapat. Hindi si El Chapo. Kaya tigilan mo na ang pag-demonize sa pera at simulan mo na i-align ito sa mission. Karamihan ng tao, hindi sila nananatiling broke dahil maliit ang sweldo nila. Broke sila kasi talo mindset nila. Iniisip nila, hindi para sa akin yung ganong yaman. Tinalo na nila sarili nila bago pa sila sumubok. Pero ang totoong yaman nagsisimula sa utak. Sabi sa Roma 12, magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng isipan ninyo. Hindi mababago ni Lord ang bulsa mo kung hindi mo na mababago ang isip mo. Kung tingin mo pa rin sa sarili mo alipin, hindi ka gagalaw bilang anak. Kung biktima pa rin ang mindset mo, hinding-hindi ka makakapasok sa overflow. Hindi ka isinumpa, na stuck ka lang. At hanggang hindi mo nakikita ang sarili mo gaya ng tingin ni Lord sa'yo, na kaya mo, na may anointing ka, na responsable ka, itataboy mo lang palayo ang biyayang dapat nasa iyo na. Huwag kang mag-expect ng ani sa lupa na hindi mo tinaniman. Hindi yan faith, illusion yan.
Ginawa ni Lord ang mundo sa batas na to. May panahon ng paghahasik at panahon ng pag-aani. Walang tinanim, walang aanihin. Simple lang. Pwede kang magdasal, umiyak, magfasting, mag-ingay. Pero kung hindi ka nagtatanim, wala ka talagang aanihin. Kailangan mong pakawalan kung ano nasa kamay mo para maibigay ni Lord kung ano nasa kamay niya. Pera ay binhi. Oras ay binhi. Disiplina ay binhi. Pagsunod ay binhi. At ito ang hindi sinasabi ng karamihan. Hindi ka lang nagtatanim kapag komportable ka. Nagtatanim ka kahit masakit, kahit nakaka-stretch. Doon lumalabas ang totoong power. Kaya tanungin mo sarili mo, nagtatanim ka ba na parang talagang inaasahan mong may breakthrough? O umaasa ka lang na tatakpan ni Lord ang katamaran mo? Ang langit hindi sumasagot sa awa, sumasagot ito sa prinsipyo. Kung tumatama sa iyo to, ipakita mo naman support. Like mo tong video at mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered na banat na ganito at simulan mong i-level up ang buhay mo. Hindi ka broke dahil nakalimutan ka ni Lord. Broke ka kasi ibinaon mo yung talent na gift galing sa Kanya. Habang habol tayo ng habol sa pera, si God binigyan ka na ng talent na kayang mag-produce nito. Yung talent mo ang delivery system mo. Yung nagbubukas ng pinto, nagbibigay ng provision, gumagawa ng space para sa'yo. Sabi sa Kawikaan, ang gift mo ang magbubukas ng daan para sa'yo. Hindi ang resume mo, hindi ang hustle mo, hindi ang title mo. Pero ito ang bitag, karamihan ng lalaki hinihintay muna dumating ang pera bago nila gamitin ang talent na gift sa kanila. Baliktad yan. Talent muna, provision kasunod. Gift muna, saka darating ang bunga. Kaya ito ang tanong, na-develop mo na ba yung talent na binigay sa'yo? Na-sharpen mo na ba? Na-package mo na ba? Naialok mo na ba sa mundo ng may excellence? Kasi si David hindi tinalo si Goliath dahil swerte lang. Nag-train siya nung walang nakatingin. Nag-practice siya sa field bago sumabak sa battlefield. Yung pagiging hidden mo ngayon hindi parusa. Preparation yan. Hindi ka tinatago ni Lord. Binubuo ka niya. At real talk, karamihan ng lalaki hindi sila bumabagsak kasi kulang sila ng talent. Bumabagsak sila kasi hindi nila dinevelop yung talent na gift galing kay Lord. At ang mundo ang nagbabayad kapag ang isang lalaki tinatago ang binigay sa kanya. Gusto mo ng increase? Tigilan mo kakahintay ng salary raise. Simulan mong itaas ang standard ng talent na gift na binigay ni Lord sa'yo. Akala mo ministry lang nangyayari sa loob ng simbahan? Maliit na pag-isip yan. Business ay ministry kapag nire-reflect mo si God. Si Jesus karpintero muna bago siya nangaral. Hindi lang siya gumagawa ng sermon, gumagawa siya ng mesa. Bakit? Kasi work ay worship. Paglilingkod ay spiritual. Pagsosolve ng problema ay sacred.
Kapag pinatakbo mo ang business mo ng may integridad, kapag nag-serve ka ng may excellence, kapag namuno ka ng may purpose. Ministry yan. At hindi lang ito para sa businessman, para rin ito sa builders, sa mga trabahador, sa creators, sa mga mekaniko, driver, pintor, construction worker, mga lalaking ginagamit ang kamay nila para sa trabaho na binigay ni Lord. Kaya tigilan mo na ang pagsusorry sa presyo mo. Tigilan mong liitan ang sarili mo dahil sa guilt na gawa-gawa ng relihiyon. Hindi ka greedy kung sinisingil mo ng presyong deserve mo. Isa kang steward ng binigay ni God. Ministry hindi lang paglalapat ng kamay. Minsan ito ay pagsusulat ng check, pag-create ng trabaho, pagpakain ng pamilya, pag-ayos ng sirang sistema. Hindi mo kailangan ng mic para i-represent ang kingdom. Excellence ang sermon mo. At kapag binuo mo yan, mas malakas mag-preach ang gawa mo kaysa salita mo. Kapag namuno ka ng may pagmamahal, nag-solve ka ng may wisdom, at nag-build ka ng may honor, dala mo ang kingdom papasok sa culture. Hindi mo kailangan ng mas maraming hustle, kailangan mo ng mas maraming obedience. Itong mundo sinasamba ang grind, pero sa kaharian ng Diyos, overflow nanggagaling sa alignment. Si Pedro, buong gabi nangingisda, walang huli. Pero nung sinabi ni Jesus, "Ihulog mo sa kabila," isang salita lang, punong-puno ang lambat. Hindi effort ang nagdala ng miracle, instruction. Pwede kang skilled, smart, at strategic. Pero kung out of alignment ka, umiikot ka lang sa wala. Delayed obedience ay disobedience. Partial obedience ay rebellion pa rin. At madalas hindi powerful ang pakiramdam ng obedience. Pero yun ang tunay na power. Hindi dumami ang langis ng balo hanggang hindi siya sumunod at nagbuhos. Hindi nakuha ni Pedro ang miracle hanggang hindi siya kumilos sa salita. Paano kung yung pinagpe-pray mo, nakaabang na pala, nasa kabilang side lang ng obedience mo? Kung gusto mo ng supernatural na resulta, gumalaw kapag nagsalita si Lord. Kahit walang sense, kahit hindi ka ready. Kasi ang obedience hindi lang nag-unlock ng provision, itong nagpo-position sa'yo para sa purpose. Hindi ka nilikha para habulin ang pera. Nilikha ka para maka-attract nito kapag naglalakad ka sa purpose. Pera hindi master mo. Alipin lang yan. Hindi identity mo. Tool lang yan. Kapag gumalaw ka sa obedience, kapag inactivate mo yung talent na gift sa'yo, kapag nagtayo ka na may faith at apoy, susunod ang wealth sa purpose. Hindi hype too. Ito ang kingdom order. At huwag mong i-twist, hindi lang bulsa mo ang target ng kaaway. Calling mo ang habol niya. Kasi kapag pumasok ka na sa purpose mo, wala na siyang hawak sa income mo.
Hindi lang ito tungkol sa pera. Tungkol ito sa pag-fund ng mission, pag-take ng ground, pagdurog sa dilim gamit ang provision na galing kay Lord. Kaya ito ang hamon. Tigilan ang pagmamakaawa, simulan ang pag-build. Tigilan ang paghihintay, simulan ang paggalaw. Tigilan ang pag-survive, simulan mong i-steward kung anong nasa kamay mo. Hindi para sa ego, kundi para sa impact. Hindi para sa flex, kundi para sa freedom. Kasi kapag ang isang lalaki ng Diyos nagtayo ng wealth with purpose, hindi lang siya yumayaman. Pinapaalog niya ang sistema, binabasag niya ang mga tanikala, at pinifund niya ang kingdom ground. Kaya bro, go prosper. On purpose. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.